Ivan, handa na nga ang entablado para sa isasagawang Pray for the Philippines ngayong hapon dito sa San Pedro Square sa Davao City. At kasalukuyan nga nagsasagawa ng tactical rehearsals ngayong tanghali ang mga performers. Mapupuno umano ang programa ng pag-aalay ng panalangin para sa bansa sa gitna ng mga isyu ng katiwalian at panalangin na rin para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na makauwi na siya sa Davao City. Inaasahan din ang pagbibigay ng mensahe ng ilang mga politiko. Inihahanda na rin ang ipapakaing isandaang lechon baka para sa mga dadalo. Alas tres ngayong hapon, inaasahang magsisimula ang programa. Temporaryong isinara ang ilang kalsada papasok sa San Pedro Square kung saan may gagawin pagtitipon. May traffic enforcers naman na nagmamando ng daloy ng trapiko. Samantala, may nagbibigay din ng libreng t-shirt printing malapit sa venue. Ivan, maliban dito sa may San Pedro Square para sa Pray for the Philippines, magsasagawa rin ng kilos protesta ang ilang grupo sa Freedom Park ng Davao City. Ayon naman sa Davao City Police Office ay hindi na kinakailangan ng permit para magsagawa ng kilos protesta sa Freedom Park. Yan ang latest mula rito sa Davao City. Ako si Argil Relator ng G M A Regional T V at G M A Integrated News.
Yes, Argil, anong oras yung main program dyan sa Davao City at sino-sino mga personalidad ang inaasahang uh, magiging highlight ng programa?
Ivan, ayon sa organizers na ating nakausap ay alas tres ng hapon inaasahang magsisimula ang programa at uh, wala pang konfirmasyon kung dadalo ba sina Mayor Baste at uh, kanyang mga kapatid na sina Congressman Pulong, no? At ayon sa ating nakausap na source ay makukumpirma lamang iyan kung uh, makikita na natin ang kanilang presensya dito sa stage mamayang hapon. Ivan?
Patuloy ka, patuloy po babantayan ng G M A Integrated News ang sitwasyon dyan sa Davao City. Maraming salamat sa iyo, Argil Relator ng G M A Regional T V.